Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 1, talata 1 hanggang 4, at Kabanata 4, talata 14 hanggang 21. Ngayon ay ikatlong linggo sa pangkaraniwang panahon. At ang linggong ito ay tinatawag na Linggo ng Salita ng Diyos. O sa bansang Pilipinas ay tinatawag na Pambansang Linggo ng Biblia. At ang ebanghelyong ito ay mula sa pasimula ng Ebanghelyo ni San Lucas kung saan isinasaad ng ebanghelista ang tungkol sa maraming isinulat ng mga saksi mula pa sa simula at mga nangaral ng magandang balita tungkol kay Hesukristo. Kaya naman, matapos suriin ni San Lucas ang lahat ng pangyayari, siya ay sumulat din ng isang maayos na salaysay tungkol sa pagpapahayag ng kaligtasan sa katauhan ng Panginoong Hesukristo. Kaya nga, sa ebanghelyong ito, makikita natin na si Hesukristo mula sa Capernaum ay bumalik sa Galilea. At sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, siya ay pumasok sa sinagoga doon sa Nazaret. At nung oras na upang magbigay ng salita sa mga natitipon doon, si Jesus ay tumayo at siya ay bumasa ng kasulatan mula kay Propeta Isaias. At ipinahayag niya, ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Isinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya, at sa mga bulag na sila'y makakakita. Isinugo ako upang palayain ang mga inaapi, at upang ipahayag na darating na ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon.
At inirolyo ni Jesus ang kasulatan at matapos isauli sa tagapag-ingat nito, siya ay nagsalita. At sinabi niya sa lahat, ang kasulatang ito na inyong narinig ay natupad ngayon. At napakagandang pagnilayan ngayong linggo ng salita ng Diyos, kung paano ngang mga salita mula pa kay Propeta Isaías ay natupad sa katauhan ng Panginoong Hesukristo. At ang Panginoong Hesukristo, ang ikalawang persona ng Diyos, ay ang salita ng Diyos na nagkatawang tao. Si Hesukristo mismo ang katuparan ng salita ng Diyos. Kung paano ang salita ng Diyos ay hindi lamang nanatiling mga titik, mga salitang mula sa bibig ng Diyos. Kung hindi, ang salita ay totoong naging laman. At ang layunin ng pagiging laman ng salita ng Diyos ay ipinakita at inilarawan sa mga salitang namutawi mismo sa bibig ng Panginoon. Sinabi niya, ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin. Ang ibig sabihin, siya ay hinirang at napasa kanya ang Espiritu at siya ay isinugo. Ang ibig sabihin nito, siya ang Kristo, ang Mesiyas na mula sa Panginoon na hinirang upang ipangaral sa mga dukha, mahihirap ang mabuting balita. At ito ay natupad sa buhay ng ating Panginoon. Ang unang-una niyang tinawag at unang-unang pinagpahayagan ng mabuting balita ng Diyos ay ang mga dukha. Totoo, nakarinig ang mga dukhang nagdurusa dahil sa material na kakulangan. Ngunit higit sa lahat, naabot ng pagpapahayag ni Hesukristo ng mabuting balita ang mga dukha sa kaluluwa at sa espiritu. Mga publikano, maniningil ng buwis, maruruming babae, mga taong malayo sa Diyos, mga taong makasalanan. Sila ay dukha, dukha sa espiritu, sapagkat sila ay nabubuhay sa kasalanan na naglayo sa kanila sa Diyos.
At nais silang tawagin ng Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo mula sa kalagayan na yon upang palayain sila sa kanilang karukhaan at ipahayag na bagamat ganun ang nangyari sa kanilang buhay, sa kanilang kasaysayan, ang mabuting balita ay naglalaman na sila ay iniibig pa rin ng Diyos. At ipinagpatuloy ni Hesukristo ang pagpapahayag. Sinabi niya, isinugo ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya na. At ang salitang ito ng Panginoon ay kaugnay doon sa mga dukhang nagdurusa dahil sa pagkakalayo sa Diyos. Ang ibig sabihin, sila'y mga bihag. Bagamat hindi sila nakakulong sa mga rehas na bakal, ngunit sila ay bihag ng isang buhay ng kasalanan. Isang buhay kung saan ang kanilang ugnayan sa Diyos at sa kapwa nila tao ay putol. At dito ay nais ipahayag sa kanila ng Panginoon, bukas na ang kulungan. Maaari na kayong lumaya. Maibabalik ang inyong ugnayan sa Diyos at ang ugnayan ninyo sa kapwa-tao. At sinabi pa ni Hesukristo na ang mga bulag ay makakakita. Ang bulag ay katulad din ng mga dukha sa kaluluwa at espiritu at mga bihag sa kasalanan, sapagkat ang mga bulag ay nabubuhay sa kadiliman. Hindi alam kung nasaan sila naroon at hindi alam ang kanilang patutunguhan. Isang taong ligaw sa dilim. Sabi ni Hesukristo, ang pagdating ko ay para bigyan ka ng liwanag at para imulat muli ang iyong mga mata na ang iyong buhay, ang iyong kasaysayan ay may patutunguhan. At ipinagpatuloy ni Hesukristo, isinugo ako upang palayain ang mga inaapi. At sino ba ang mga inaapi? Ang mga inaapi ay yung walang lakas na ibangon ng sarili. Ang ibig sabihin, sila ay mga alipin at merong Panginoon na sa kanila ay nagbibigay ng pasakit, nagbibigay ng pagdurusa. Mga taong api, mga taong walang sariling lakas, at mga taong walang mapagkunan ng lakas.
At kadalasan, ang pumapanginoon o ang Panginoon ng mga taong api, ng mga taong alipin ay ang sinasabi ni San Pablo, ang Diyos-Diyosan ng kasalanan na nagdadala sa kamatayan. Kaya nga sinabi ni Jesucristo, kayo ay palalayain sa kasalanan at kamatayan. At nagpatuloy si Jesucristo upang ipahayag na darating na ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon. Sapagkat ang mga taong ito, mga taong dukha sa kaluluwa at espiritu, mga taong bihag ng kasalanan, mga taong bulag sapagkat nasa kadiliman, mga taong inaapi sapagkat sila'y alipin, lahat sila ay makakaranas ng isang panahon ng pagliligtas dahil sa Panginoon. At ito ang misyon ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay hindi lamang mga titik na pinagsama-sama at binabanggit. Ang salita ng Diyos ay naging laman. Kaya nga sinabi ni Jesucristo ang napakagandang talata sa ebanghelyong ito. Ang kasulatang ito na inyong naririnig ay natutupad ngayon. Kaya nga, itong ebanghelyo ay hindi lamang doon sa mga tao sa sinagoga sa Nazaret. Ang ebanghelyong ito ay para sa ating lahat. Ang salita ng Diyos ngayon ay sumasa atin, ating ipinagdiriwang, ating pinakikinggan, sapagkat ang mensahe ng salita ng Diyos, ang mabuting balita, ay para tayo ay palayain. Ang ating karukhaan, ang ating mga pagkukulang, ang ating mga kasalanan, ang ating mga kahinaan ay hindi na magpapalugmok sa atin, sapagkat inaabot tayo ng mabuting balita ng salita ng Diyos, na kung sino man tayo, ano man ang ating kalagayan, mayroong Diyos na umaabot sa ating mga kamay upang tayo ay bigyan ng lakas. Tayo rin ay mga bihag, mga taong nasa loob ng mga kulungang hindi nakikita. Kulungan ng galit, kulungan ng sama ng loob, kulungan ng pagkaawa sa sarili, kulungan ng kawalang pag-asa. Tayo ay bihag ng mga ganitong kalagayan at ngayon sinasabi ng Panginoon, binubuksan ko ang pintuan ng iyong kulungan. Humakbang palabas at sumunod sa akin. Tayo rin ang mga bulag na hindi makita ang kahulugan ng buhay. Hindi makita ang daang tatahakin. Hindi makita na may ibang taong maaaring umagapay sa atin. Katulad ng mga bulag na nasa dilim, maraming pagkakataong tayo ay nag-iisa.
Walang matanaw, walang makita, walang maunawaan sa nangyayari sa ating kasaysayan. At ang sabi ng Panginoon ngayon, tayo raw ay bibigyan ng mata. Makakakita tayong muli. At ang matang ito ay mata ng pananampalataya upang manumbalik ang ating paningin at maunawaan, maliwanagan na napakaganda pa rin ng buhay. Ang ating kasaysayan, ang kasaysayan ng ating buhay ay para bang isang napakagandang sining na ang Diyos ang gumuhit. At tayo rin ay palalayain sa ating pagkaapi, sa ating pagkaalipin, sa napakaraming bagay. Mga bagay na nagwawasak sa atin, mga bagay na wala tayong lakas upang kumawala. Kaya nga sabi ng Panginoon, palalayain ang mga inaapi, ang mga inaalipin. Kung paanong ang Diyos ay pinalaya ang bayang Israel sa Ehipto na umaalipin sa kanila. Si Jesucristo ay naparito ngayon para tayo ay palayain sa kapangyarihan ng kasalanan na nagdadala sa kamatayan. At sinabi ng Panginoon, ang panahon ay inihahayag at ang panahong ito ay panahon ng pagliligtas. Sabi ni Jesucristo, ito ay natutupad ngayon. Kaya ngayon sa araw na ito, kung tayo ay naniniwala na ito ang panahon ng kaligtasan na dala ng Panginoon, isa lamang ang dapat nating gawin. Tumingin kay Jesucristo kung paano nga mga tao sa sinagoga ng Nazaret ay nakatingin sa Kanya. Inaanyayahan tayo ng Panginoon tumingin sa Kanya. Isang Diyos na dumarating, ang salita ng Diyos na naging laman, upang tayo ay palayain, bigyan ng kahulugan, at paranasin ng dakilang pag-ibig at pagmamahal. Kaya nga, sinasabi ni Jesucristo, ang mga salitang ito, ang mabuting balitang ito ay natutupad ngayon, nagaganap ngayon. Para bang sinasabi sa atin ni Jesucristo, ang pag-ibig, pagpapalaya, pagliligtas, ang pag-asa, ang kahulugan ng buhay na nais ibigay ng Diyos ay mapapasa atin ngayon. At ito ay matutupad ngayon sapagkat ang salita ng Diyos ay palagiang nagiging laman, nagiging konkreto, nagiging isang malaking pangyayari sa ating buhay. Kaya nga tayo ngayon ay inaanyayahang magalak, Sapagkat naparito ang Panginoong Hesukristo hindi para husgahan ang mga alipin, ang mga bihag, ang mga bulag, ang mga dukha. Naparito siya upang lahat tayo na nasa ganitong kalagayan ay makaranas ng dakilang pagliligtas mula sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.